Yun, inay, lalaki!
Ilayo-layo mo sa puno ang paghuhukay at baka tamaan, isayang.
Kung pala na itong ating lupang ito ay natatamnan ng gantong madami, ay di sa sunod na taon ay laki ng ating maaani.
Ay ito naman ating lupa, Utoy, eh, sa madalit sabi igagapalad. Meron, Utoy, akong gustong sabihin sa inyo.
Ano yun, ha?
Ang gusto ko itong ating lupa ay maibigay na sa pangalan ninyo, sa kanya-kanya ng pangalan.
Abay, bakit naman? Ay, buhay pa naman kayo.
Oo nga, buhay pa kami. Mahirap pagka hindi nailipat agad. At pag kami nawala, ay napakalaking gastos pag hindi nailipat sa inyong mga pangalan. Tutal naman, Utoy, lahat tayo ay doon ang punta. Kaya habang buhay pa kami, ay mailipat na sa inyong mga pangalan. At napakalaki ng gastos at pag kami nawala na.
Naku, inay, ay gusto man namin na maipalipat sa aming pangalan. Ay, saan kami kukuha ng pira? Wala naman kaming kwarta pampalipat. Ay, kung ano kaya magandang gawin doon? Ay, kung kay kuya muna kaya inay natin maipalipat. Ay, siya naman ang panganay. Siya ang nakakaangat-angat sa buhay. Ay, di doon muna namin ipapalipat. Tapos saka namin uutay-utay ang bayaran pagka kami nagkamero na.
Ayos nga, Utoy, yung iyong naisip na yon. Ang maganda'y kausapin mo si Kuya kung papayag.
Kuya, ang gusto ng inay ay mapalipat na itong kapirasong lupa sa ating magkakapatid. Ay ang problema ay wala pa kaming pambayad. Ay di kung ikipapayag, total naman ikaw ang panganay at ikay nakakaluwag-luwag sa buhay, ay sa iyo munang pangalan mailipat at di saka na namin huhulog-hulugan pagka kami ay nakaluwag-luwag.
Ay Utoy, ang ganyang magpalipat ng titulo ng lupa sa panahon ngayon ay hindi biro. Napakalaking gastos.
Oo nga kuya eh. Ay di ikaw muna ang gumastos, ay di sa iyo naman pangalan.
Ay sa sige, kung yun ang maganda, ay di habang maaga pa, ay di atin may palakad ng papel.
Kuya, kuya!
Oo, tay.
Saan ka galing?
Ay are, lumabas na daw yung papel ng lupa. Titulo, oo.
Ah, lumabas na ang titulo.
Ay kung gusto kanyo tingnan, tayo sa bahay.
Ala, eh, wag na.
Are, nasaan kang inay?
Ikaw na lang ang magtago.
Ang inay, nandiyan.
Nandun sa loob.
Ay siya, kayo pumunta din sa bahay at kung gusto niyo tingnan.
O, siya, sige, oo. Sasabihin ko sa inay.
Oo.
Inay, kami nabalak na ni Giliw magpatayo ng bahay. Ang gusto namin ay dito sa likod ni Ineng.
Ay oo, maluwang pa nga naman yung bakante natin lupa doon. Kaya lamang, magpaalam ka din kay Kuya.
Ah, magpapaalam. Ay siya, sige. Aking pupuntahan si Kuya.
Kuya! Ay ate, nandiyan ka pala.
Ah, nandun sa likod.
Nasaan ang kuya?
Bakit?
Ay, kami ni Giliw ay may balak magpatayo ng bahay. Eh di, magpapaalam sana kami kay kuya.
Eh siya, puntahan mo doon sa likod.
O siya, sige, pupunta ako na.
Kanyang ama, nandyan si Utoy. Gusto na daw magpabahay diyan sa likod ni Ining.
Ah, gustong magtayo ng bahay.
Oo.
Ay siya, sabihin mo kung gustong magbahay, bumili sa akin ng lupa.